Sir and Ma'am, Stephen Lee and Admin Rich sa ating ah, Facebook and TikTok. Ayan. So, ano po yung masasabi nyo ngayon na iniimbestigahan ang ah, na-addict ang presidente at hindi legit ang ah, Saint Luke Medical Center dahil napakabilis lang ang kanilang pag tawag dito, paglabas ng resulta ng ating ah, drug test ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano masasabi niyo po doon, Ma'am and Sir?
Actually, yung una muna, no, yung Saint Luke's. Ah, na-debunk naman nila yan na yung five minutes na allotted time, maximum lang yon. Pero under five minutes, pwedeng lumabas ang isang drug test examination. So, ah, dahil na-debunk na ng mga taga Saint Luke's yun, eh wala nang bearing yun. Tapos, ah, this hearing, para sa akin, eh, nakakabato na itong hearing ni Bato. Bakit kamo? There are other pressing matters na dapat yun yung inaasikaso ng Senado eh. Alam na alam natin kasi, parang kitang-kita natin. Siguro kung magiging bulag tayo o hindi natin gagamitin ng husto yung ating common sense, eh, sasabihin na natin na dapat ay, imbestigahan talaga to kasi nakakatakot naman kung ang presidente natin ay adik. Kahit ako naman eh, kung tatanungin mo ako, di ba? Kung adik yung presidente natin, talagang magugulantang ako. Kasi napakaraming desisyon na pwedeng mali-mali siya, lalo na kung talagang adik siya. Kaso, nakikita naman natin na ang ating presidente Bongbong Marcos, eh napakagaling. Isa sa mga pinakamatatalino na leader o naging presidente ng ating bansa. Napakamalumanay. Lahat ng kanyang mga ah, proyekto ngayon eh pasok na pasok sa kanyang mga ipinangako. Meron mga iba pa na kagaya ng pagbaba ng presyo ng bigas na on the way na kasi ah, itong admin na to nandiyan na sa uh, yung mga mambabatas, pinag-uusapan na yung amendment sa Rice Tariffication Law. So ito talagang <laughs> ano ni Bato eh, nakakatawa na lang to dahil nandun na, umamin na nga rin itong si Jonathan Morales na kanilang whistleblower, kanilang star witness kuno ngayon na dun sa mga fake P D E A leaks. Ah, tawagin ko lang yung fake P D E A leaks ha, kasi halatang halata naman eh. Tsaka hindi naman ako mambabatas, so ano, kung ano opinion ko, di tama yon. Ah, yung mga fake P D E A leaks na yan kasi, ah, kitang-kita naman natin na hindi talaga credible yung source niya. Kasi sabi, ah, sabi nga, di ba, ah, may mga pagkakataon kaya siya nawala sa serbisyo kasi nagtatanim daw siya ng ebidensya. <laughs> Di ba? Umamin din siya na ganun yung ano, that's the case. So, having said that, itong si Jonathan Morales, eh, hindi siya credible. So, bakit pinapatagal pa ito? Gamitin niyo lang po ang common sense niyo. twenty twenty-four po tayo ngayon <laughs> next year. Ano pong year? twenty twenty-five. Ano po ba meron sa twenty twenty-five?
Election.
Yun na lang po. Yun na lang pong iiwan ko sa inyong ano. Yan po ang nakikita ko sa uh, hearing nito ni Senator Bato. Uh, pakiusap ko lang, Mister Senator, marami na sa iyong mga kapwa senador ang nananawagan na itigil na ito. Sa, uh, sa Kongreso, ang dami rin na nagsasabing hindi na nila alam kung saan patungo itong hearing mo. Sana naman kung talagang mahal nyo ang Pilipinas, eh, unahin nyo yung mga ibang bagay. Subukan nyong uh, suportahan ng buong-buong ating presidente kasi uh, doon naman talaga nagsimula ang lahat eh. Unity team kayo. Kaya sana, isang tabi nyo muna yung mga uh, pagnanais nyo na uh, itong mga isyong politikal, eh, isang tabi nyo muna kasi talagang hirap na hirap na ang bayan. Huwag nyo isisi lahat sa ating Pangulo kasi kung, <clears throat> kung nariyan lang lamang sana kayo na tumutulong eh, mas mapapadali, mas mabilis ang pagbangon nating muli. Yun lang po masasabi ko.
Ma'am Admin Rich.
Sa akin naman, no, um, para sa akin, eto kasi napakalinaw eh, na itong ginagawa ni Bato, eto talaga, para talaga to serve their purpose, na para sirain ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Alam naman natin, di ba, bakit ngayon ito nilabas? Pwede namang ilabas nung ano, nung mga election pa lang, pero bakit ngayon?
Election pa lang.
Kung saan ang nananawagan ang dating Pangulo na talagang ah, marami siyang paninira, di ba? Tapos yung mga D D S, talagang nananawagan na umalis na daw, na bumaba na daw sa pwesto si President Marcos Junior So ito, napakalinaw. Alam mo kasi R J, no, sa isang, ah, isang reklamo, halimbawa, bago yan maging kaso, sinasampayan, di ba, sa piskalya. Tinitingnan ngayon ng piskal kung merong probable cause. Kung wala, ba- basura ka agad yan, hindi yan pagtutuunan ng pansin. Kasi dito sa Senado, ganun din yung ginagawa nila eh. Usually, titingnan muna kung matitibay ba yung mga ebidensya. Katulad nung nangyari kay, kay Senator uh, Hontiveros, doon sa kay Quiboloy, di ba? Kumbaga, magpo-probe muna sila. Titingnan muna kung meron bang ah, probable cause, meron,
Kung nonsense ba or hindi.
Hmm.
oo, kung, kung may sense ba.
Oo.
Kapag wala, ay, wala yan, hindi yan, oo, hindi yan, ano, erase na yan, hindi yan
<laughs> Yes na.
Kaya lang pinipilit eh.
pagtutuon ng pansin.
Pinipilit.
Oo, pero dito sa ginawa ni Bato, ni Senator Bato, ay talagang kahit na nakita niya na wala naman talagang kasense-sense, ay eto, ah, nag-hearing siya kasi nga para pagbigyan ang dating Pangulong ah, kanyang ah, masasabi nating amo, no? So, wag na tayo maglokohan. Although sinasabi niya na, ay ano to, ah, para sa bayan to, ginagawa ko lang yung ano, yung aking trabaho, pero wag na tayong maglokohan, magplastikan. Talagang ang purpose nyo talaga dyan ay sirain ang ating Pangulo Bongbong Marcos. Yun lang talaga, no? At kita nyo naman, di ba, kahit dyan sa, ano, di ba, yung ano na yan, two minutes na yan.
Yes.
Ang sabi nga nung, ano, di ba, nung ah, doctor, Uh, fifty-four uh, seconds. Ibig sabihin, one minute hanggang two minutes, pwedeng maglabas ng, ng, ano, ng resulta, drug test, no?
Drug test.
So, ibig sabihin, wala na yan, na-debunk na yan, na talagang si P B B M ay hindi addict.
Clear.
At isa pa, kita nyo naman ha, paano ba magiging addict si P B B M? Eh, palagi ko nga sinasabi, napakabait. Walang manifestation sa ugali, sa kanyang pa, sa pangangatawan. Ay, kita nyo naman, ang ganda-ganda ng build ng ating Pangulo. At nakita nyo naman, di ba, napakapasensyoso. Ang isang addict, ang ugali, katulad ni Digong, di ba? Yung ano, yung uh, killer, di ba? Mamamatay tao si Digong eh. O self-confess siya na killer, kaya hindi ako natatakot na sabihin na talagang siya ay mamamatay tao, di ba? <laughs> Yun talaga yun, mamamatay tao. At addict, bangag.
Yun.
Kasi di ba, o sabi niya, o self-confess siya na fentanyl, uh, addicted siya sa fentanyl at uh, user ng Mary Jane. O, siya talaga ang bangag. Wala nang iba dyan. Yun lang yun.
Yeah.
Kaso meron ng ano sasakyan.
Bato, kakantahan muna kita.
No?
Tapos, tawag dito.
<laughs>
Kakantahan ko na lang si Senator Bato. Kakantahan ko na lang.
Oo.
Ito lang makakanta ko sa iyo, Senator Bato. Bakit ngayon ka lang?
Di ba? Nakaka nakakainis, nakakainis eh.
Bakit ngayon kung kailan ang ating puso?
Sila talaga yung mga bangag, di ba? O kita niyo naman yung mga ginagawa nila dito sa ano sa Pilipinas.
Ano, may kino-convert ba sila na issue na regarding sa kanila dahil nagpalabas sila ng ganito?
Ha?
May tinatago ba silang uh, issue?
Aba, ito na. Ito na nga ang tinatago nila.
Oo, pinagtatakpan nila.
Oh, may
Itong pupuntahan
Oo,
tinatakpan nila.
natin,
oo, oo.
Yun!
sesegue tayo ngayon.
Oo, oo.
Ayan.
Kasi kami ngayon ay sasama sa send-off ng ating mga mangingisda.
Yun.
Mm.
Ng ating mga mangingisda sa West Philippine Sea. Ngayon yan, May fourteen to seventeen. Ang ilan sa amin eh talagang sasama pa ng barko. Ako nga sana gusto ko sumama ng uh, barko, kaso ng mga bangka, kaso hindi ako napasama doon sa listahan eh. Sayang, makikita na sana nila si Stephen Lee. Magwawagayway ng bandila doon at sisigaw na, Stephen Lee for Senator!
Yun, oh.
Pwede naman yun. Bakit? Ang daming senador natin na wala <laughs> nang pakinabang dyan eh. Di hamak na mas matalino naman ako, no?
Oo.
<laughs>
Tama. At si Admin Rich.
Oo naman.
Oh, di ba? Eh, dapat binasura na, no?
Hmm, babasura na
Eh,
Oo, yun talaga.
yan.
nonsense eh.
Oo, walang sense.
Bakit, bakit iimbestigahan?
Oo.
Ano yan? Mi
Tapos, nakita lang sa vlog ni Maharlika.
Oo, oo, oo.
<laughs> Tapos, pinasok sa Senado.
baka,
At saka si Morales, yung mga pinagsasabi niya,
Kaya, oh.
baka crush ni Bato si Maharlika.
paiba-iba, di ba? Paiba-iba. Walang sense eh,
Oh.
Baka crush ni Bato si Maharlika.
wala. As in, ba?
Oh.
Baka crush, no? Diba?
Kaya dapat yun, hindi na, hindi na, wala na dapat fourth hearing. Pero ah, sa dinig ko, ah, meron pa daw.
Oh.
Eh talaga naman itong si Bato na yan, palibhasa kasi, oh, soft copy, naging, biro mo ang soft copy, naging ano, naging authentic.
Tsaka yung mga soft, soft, soft copy daw. <laughs> Authentic. Oh.
Paano ka makita ng soft copy na authentic? Bangag talaga. Siya talaga ang bangag, no?
<laughs>
Sa totoo lang.
Oh.
Yan. Mga senador na bangag. Yan.
Nandyan, andyan sila para magpakatuta kay Duterte, di ba? Andyan sila para hiyain yung Pangulo natin, i-drag yung pangalan ng Pangulo natin para uh, si Duterte ay talagang uh, uh, masabi na totoo yung sinasabi ni Duterte, no? Yan yung purpose niya eh. Kasi gusto niyang ipaalam sa mga tao na totoo yung sinasabi ni Duterte na nasa P D E A list si P B B M. Pero wala naman talaga. Sabi ng P D E A, mismo si Bato, sabi niya, nung P N P chief daw siya, wala daw siyang makita. So, kahit siya mismo, nagsabi na wala siya makita. Tapos eto, hindi niya, ano, uh, magkakaroon pa ng court hearing. Ano yan? So, ibig sabihin talagang siya ay bangag. Di ba? Yun lang yun.
Yun. Invite nyo sila sa channel nyo. Admin Rich, YouTube and TikTok.
Hello! Um, follow niyo po ako sa Admin Rich, uh, YouTube, at saka TikTok, Admin Rich din po, at saka sa Facebook din po, Admin Rich din po.
Facebook.
Follow niyo po ako. Uh,
Tapos, Stephen Lee.
Ah, Stephen Lee on TikTok para sa political contents. Pero ngayon meron na akong bagong page sa F B, ang Boss Lamon T V. Ah, panoorin niyo po ako kasi haharap po tayo sa iba't ibang hamon ng paglamon.
Yeah.
Yan.
Thank you so much.